Morning guys, ngayong umaga po ay papunta po kami ng
Hospital.
ospital at ito pong aking anak ay patuturukan po namin sa anti-rabies. Kailangan daw po ay maagap. Ayan, yan po, nakaredy na din po siya. At siya po ay nakalmot ng pusa.
Uy.
See you later guys. Bye. Guys, nakauwi na nga po pala kami dito sa aming bahay. Dahil mamaya pa daw alas otso ang bukas ng turukan. Binigyan lang kami ng number. Napa number. Naging number one naman si Freya para maka-avail ng libreng turok ng anti-rabies. Babalik kami mamaya mga siguro mga seven thirty. Ito. Nakakuha po siya ng number, parang pang number number one siya, pero ang kailangan lang na maka-avail ka ng medyo mura. Sabi nung guard, may babayaran din daw pero mura lang kasi sixteen gamot lang daw ang inilabas. Ay pang twenty-five na yung anak ko. twenty-five. Ay di ang kailangan na lang ay ilan na lang ang kailangan nga? thirty-five na tao na lang ang kailangan para sa anti-rabies. Kasi sixty lang daw yung gamot nila na inilalabas. Pagkatapos nun, wala na. Magbabayad ka na ulit ng isang buo. Yan. Update ko po kayo mamaya pagkatapos turukan ni Pia. Magpapahinga lang muna po kami. Bye. Hi guys! Good afternoon. Update ko nga po pala kayo kung anong nangyari dun sa pagpapaturo kanina ni Priya ng anti-rabies. Naka-avail po kami ng libre. Bali, ang binayaran lang po namin ay yung hiringgilya. Wala po akong binayaran na iba. Basta yung hiringgilya lang po ang binayaran ko. Bali, bumili po ako dun sa labas kasi naubusan sila. Apat na peraso, ano yun, parang eighty-five pesos. Tapos, yun sa loob, twenty-nine pesos yung dalawa. Yun lang po yung nagastos ko po dun sa ospital. Pero yung tinurukan po si Freya ng magkabilang braso po niya ng dalawang anti-rabies sa magkabilang braso, saka yung ano, yung anti-erig. Yung irig po niya doon sa mismo pong nakagat dito sa may ganito niya, meron siyang kalmot dito, saka po dito sa noo.
Yun ay wala pong bayad. Naka-avail po kami ng libre. Tapos, babalik po si Freya sa June two, June five, at June twenty-seven. Yun po ang sabi sa kanya. Ay, nako. Pumunta kami doon ng bumalik po kami doon ng seven thirty. Nakabalik po kami dito sa bahay ay two thirty ng hapon. Yun po guys. Sige po guys. Thank you for watching. Bye-bye. Kay gising ko lang kaya ganito yung buhok ko. Kasi sobrang antok na antok na po talaga ako nung pagdating ko. Hmm, salamat na lang po kasi talaga nagkameron po ng libreng anti-rabies. Hindi po talaga namin binayaran. Bye-bye!